Naisip mo na ba kung bakit ang ilan sa mga pinakamahirap na sitwasyon ay tila darating na hindi mo inaasahan? Maaaring ito ay isang malaking pag-urong sa iyong karera, isang biglaang pagkakasakit, o kahit isang nasirang relasyon. Kapag nangyari ang mga bagay na ito, madaling mag-conclude na wala nang pakialam ang Diyos sa iyo. Pero ang totoo, sinusubok ka lang niya. Iniuunat niya ang iyong pananampalataya upang palakasin ka, at may ilang palatandaan na nagpapatunay nito. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon na makapunta sa channel na ito, mag-subscribe, at tandaan na i-on ang notification bell para sa higit pang nakaka-inspire na mga video. Nais ng Diyos na malaman mo kung paano at bakit kanya sinusubukan, kaya tiyaking subaybayan mo ang video na ito hanggang sa huli. Magdasal din tayo ng magkasama bago matapos ang video. Ang marinig ang isang tao na nagsasabi na sinusubok ka ng Diyos ay maaaring hindi kasiya-siya, ngunit kahit na gayon, ito ay isang mahalagang bahagi ng iyong espiritual na paglalakbay at paglago. Kapag ang buhay ay naghagis ng mga hadlang sa iyong daraanan, maaari mong maramdaman na ang lahat ay gumuho, ngunit ang katotohanan ay ginagamit ng Diyos ang mga sitwasyong ito upang gawin kang sisidlan para sa kanyang paggamit. Ang dahilan kung bakit ka nagrereklamo na hindi ka mahal ng Diyos ay dahil hindi mo alam kung ano ang ginagawa niya. Kung ikaw ay pagkatapos ay yakapin mo ito at magtitiyaga. Pero ang tanong, paano mo malalaman na sinusubok ka ng Diyos? Narito ang tatlong malinaw na senyales na dapat abangan. Numero 1, kahirapan at kahirapan. Isa sa mga pinakahalatang palatandaan na sinusubok ka ng Diyos ay ang pagkakaroon ng mahihirap na hamon sa iyong buhay. Ang buhay ay hindi isang maayos na daan. Kung hindi ka naniniwala, kailangan mong iwaksi ang kaisipang iyon. Marami itong paikot-ikot, pagtaas-baba, at ang mga hindi inaasahang balakid ay sumisibol. Kapag nahaharap sa mga paghihirap, natural na malito at magalit pa nga. Maaari kang masiraan ng loob at isaalang-alang ang pagkuha ng iba pang mga opsyon, ngunit maaari mo bang subukang tingnan ang pangit na sitwasyong ito mula sa ibang pananaw? May mga dahilan sa likod ng pananahimik ng Diyos. Siyempre, ang kanyang katahimikan ay hindi ang kailangan mo ngayon, ngunit dahil nandyan ito, kailangan mong manatiling kalmado. Nakikita mo, ginagamit ng Diyos ang kahirapan at kahirapan upang ilayo sa iyo ang ilang bagay para mas makapag-focus ka sa Kanya. Ang mga pagsubok ay maaaring dumating sa anyo ng mga paghihirap sa pananalapi, mga issue sa kalusugan, o mga problema sa relasyon.
Pinutol nito ang anumang iba pang uri ng hamon na nagbabantang yumanig sa iyong pananampalataya. Ang ilan ay nakakaranas ng matagal na pananakit o nakatagpo ng isang biglaang hadlang sa daan na walang mapupuntahan, habang ang iba ay nakakaranas ng hindi inaasahang pagbabago o pagbabago sa kanilang buhay. Anuman ang anyo nito, sa mga mahihirap na panahong ito ay mas kitang-kita ang iyong katayuan sa Diyos. Sa puntong ito, mas makakaasa ka sa lakas at patnubay ng Diyos. Hinarap din ni Jesu Kristo ang iba't ibang pagsubok sa iba't ibang panahon habang nasa lupa. Maraming tao ang sumalungat sa ebanghelyong dinala niya sa mundo. Hindi lamang ang dyablo ang nagsisikap na biguin ang kanyang misyon, ilang beses ding sinubukan ng kanyang mga kapwa lalaki na hilahin siya pababa. Tandaan na pagkatapos niyang mag-ayuno ng 40 araw at gabi, nagpakita sa kanya ang dyablo. Ang una niyang hiniling kay Jesus ay gawing tinapay ang bato. Ngayon tanungin ang iyong sarili, bakit naghintay ang dyablo hanggang matapos ni Jesus ang kanyang pag-aayuno? Bakit hindi siya nagpakita sa kanya bago ang 40 araw o buwan pagkatapos ng 40 araw? Agad naman siyang dumating. Sa kabila ng pagkakaroon ng makadiyos na kalikasan, si Jesus ay nasa anyong tao pa rin. Bilang resulta, siya ay nagutom pagkatapos ng kanyang panahon ng pag-aayuno, at siyempre, alam ng dyablo na kailangan niyang kumain. Ngunit napagtagumpayan ni Jesus ang tukso ng hindi man lang nagdadalawang isip. Ipinakita nito kung gaano siya katibay sa espiritual. Maraming beses, sasalungat sa iyo ang mga tao sa pagpili ng tamang landas, ngunit sa halip na masiraan ng loob, kumapit ka sa Diyos. Hindi ka dinala ng Diyos hanggang dito para lang kainin ka ng mga paghihirap na iyon. Sumasailalim ka sa yugto ng paghahanda para sa mas dakilang kaluwalhatian na darating. Tiniis nina Naomi at Ruth ang mahihirap na sitwasyon na ibinato sa kanila ng buhay, ngunit patuloy silang nagtiwala sa Diyos, at makikita mo kung paano sila pinagpala ng Diyos sa huli. Bilang dalawang, emosyonal na kabagabagan. Ang emosyonal na pagkabalisa ay maaaring maging isang napakahirap at napakabigat na karanasan. Kadalasan, nabubuo pa ito ng halo-halong emosyon, ngunit maaari rin itong maging senyales na sinusubok ka ng Diyos. Kapag dumaranas ka ng emosyonal na sakit, maging ito ay kalungkutan, takot, pag-aalala, o pagkabalisa, natural na magtanong kung bakit pinahintulutan ng Diyos na mangyari iyon. Ngunit tandaan, ang Diyos ay isang mapagmahal na Ama na ginagamit ang lahat ng bagay para sa iyong ikabubuti. Maaaring hindi mo maintindihan kung ano ang nangyayari sa ngayon, ngunit maaari kang magtiwala na papabor ito sa iyo.
Ang emosyonal na pagkabalisa ay isang sakit sa espiritual na paglaki, isang panahon kung kailan dinadalisay ng Diyos ang iyong pagkatao. Okay lang na mabigla ka sa mga pressure ng buhay, pero hindi okay na tingnan mo ito bilang iyong kapalaran. Maaaring pakiramdam mo ay nalulunod ka sa isang malalim na ilog na walang daan palabas. Sa mga panahong tulad nito, laging tandaan na ang Diyos ang may kontrol, at hinding-hindi ka niya bibigyan ng higit sa iyong makakaya. Kapag lumitaw ang mga ganitong sitwasyon, maaari mong maramdaman na ikaw ay nag-iisa at inabandona, ngunit hindi ito totoo. Si Hannah ay dumanas ng matinding paghihirap, parang patuloy na tinatapakan ng kanyang mga tao ang kanyang damdamin. Ngunit gaano man siya nasira, patuloy siyang nanalangin sa Diyos. Maging si Job ay nakaranas ng emosyonal na pagkabalisa. Mas malala pa ang kaso niya. Sapat na ang kanyang pinagdaanan para masira ang kanyang mental health. Ni hindi niya alam kung ano ang nagsabwatan sa pagitan ng Diyos at ng Diablo, ngunit patuloy siyang nagtitiwala sa Diyos para sa isang pagbabago. Sinasabi ng Job 23:1-0, ngunit alam niya ang daan na aking tinatahak, kapag sinubukan niya ako, lalabas akong parang ginto. Ito ang pag-amin ni Job. Minamahal, kung nakakaranas ka ng emosyonal na pagkabalisa, huwag magpanik. Maaaring ito ay senyales na sinusubok ka ng Diyos. Sa lahat ng pagkakataon, tandaan na ang Diyos ay laging kasama mo. Nangako siya na makakasama ka hanggang sa katapusan ng kapanahunan, at iyon ang kanyang gagawin. Bilang tatlong, espiritual na digmaan. Ang espiritual na pakikidigma ay isang tunay at malakas na labanan sa kaharian ng mga espiritu. Minsan ito ay maaaring maging tulad ng isang matinding labanan para sa iyong kaluluwa o pag-unlad. Bilang isang mananampalataya, hindi ka makakatakas dito. Tandaan, sinasabi ng Biblia na palagi kang nakikibahagi sa isang espiritual na labanan laban sa mga puwersa ng kadiliman. Kapag sinusubok ka ng Diyos, maaari kang makaranas ng espiritual na pag-atake mula sa kaaway. Ito ay maaaring sa anyo ng pagdududa, takot, at iba pang anyo ng espiritual na pakikidigma. Ngunit mahalagang tandaan na ang Diyos ay nasa iyong panig. Tulad ng sinabi niya na lalaban siya para sa mga Israelita at tatahimik sila, gayon din ang sinasabi niya sa iyo ngayon. Kapag nahaharap ka sa espiritual na pakikidigma, maaari kang magkaroon ng negativity at pagdududa. Maaari pa nga itong maging sanhi ng paglabas ng pisikal na sakit. Ngunit huwag mong isipin na walang alam ang Diyos sa iyong kinakaharap. Alam niya lahat.
Ang totoo, kung hindi niya pinahintulutan, wala sa mga bagay na ito ang darating sa iyo. Ngunit hinayaan ka niyang harapin ang mga ito upang masubukan niya ang antas ng iyong pagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng lahat ng ito, nais niyang makita mo siya bilang iyong kanlungan. Sa kasamaang palad, maraming tao ang tumitingin sa ibang lugar kapag nangyari ang mga bagay na ito sa halip na umasa sa Diyos. Ginawa niya ang lahat para sa iyo upang labanan ang lahat ng iyong mga laban, parehong espiritual at pisikal. Ito na ngayon ang natitira para sa iyo na gamitin ito. Ang patuloy na pakikibakang espiritual ay hindi isang palatandaan na sinakop ka ng dyablo, ito ang paraan ng Diyos sa pagsubok sa iyo. Minamahal, hangga't ikaw ay nasa mundo, kailangan mong maranasan paminsan-minsan ang ilang mga hindi kasiyasyang sitwasyon. Maaaring mas matagal ang sayo kaysa sa iba o maaaring mas maikli ito. Sa alinmang paraan, laging tandaan na sumasailalim ka sa isang pagsubok. Tingnan ang setting ng paaralan, halimbawa. Pagkatapos ng bawat antas, kailangan mong kumuha ng pagsusuri upang patunayan ang iyong kahandaan para sa susunod na antas. Ito ay upang subukan at kumpirmahin kung talagang naunawaan mo ang mga bagay na iyong natutunan. Ang resulta ng naturang mga pagsusuri ay tutukuyin kung kwalipikado ka para sa mga promosyon o hindi. Gayon din, sa iyong paglalakbay bilang Kristiyano, ang mga pagsubok na ito ay magpapatunay kung handa ka na para sa susunod na antas. Bukod sa mga ito, may iba pang tiyak na dahilan kung bakit ka sinusubok ng Diyos. Numero 1, upang subukan, palakasin, at palakasin ang iyong pananampalataya sa Kanya. Ang isa sa maliwanag na dahilan kung bakit sinusubok ng Diyos ang iyong pananampalataya ay upang palakasin ito. Sa parehong paraan na tinutulak ka ng isang personal na tagapagsanay sa panahon ng isang pag-ehersisyo upang tulungan kang bumuo ng kalamnan, inilalagay ka ng Diyos sa mga pagsubok na ito upang paunlarin ang iyong espiritual na mga kalamnan at ihanda ka para sa mas malalaking bagay. Ang iyong sesyon ng pag-ehersisyo ay hindi palaging kaaya-aya, kaya bakit magiging iyong espiritual na pagsasanay? Sinasabi ng 1 Pedro 1:6-7, sa lahat ng ito ay lubos kayong nagagalak, bagamat sa kaunting panahon ay kailangan niyong magdusa ng kalungkutan sa lahat ng uri ng pagsubok. Ang mga ito ay dumating upang ang subok na katapatan ng inyong pananampalataya ng higit na malaki. Ang halaga kaysa ginto, na nasisira kahit na dinalisay ng apoy, ay maaaring magbunga ng papuri, kaluwalhatian, at karangalan kapag nahayag na si Jesucristo. Maaaring paliitin ng mga pagsubok na ito ang iyong pananampalataya o palagin ito, depende sa kung paano ka tumugon. Kung bumaling ka sa Diyos ng may pananampalataya at umaasa sa Kanya, lalago ang iyong pananampalataya at magiging mas matatag ka.
Ngunit kung susuko ka sa takot o pag-aalinlangan, hihina ang iyong pananampalataya, at mawawalan ka ng mga pagpapalang inilalaan ng Diyos para sa iyo. Sa buong Biblia, makikita mo ang iba't ibang pagkakataon ng pagsubok ng Diyos sa kanyang mga tao. Hindi niya ginawa iyon para lamang sa katuwaan nito, may layunin siya sa isip. Halimbawa, hiniling niya kay Abraham na isakripisyo ang kanyang nag-iisang anak, si Isaac, ang parehong anak na hinihintay niyang magkaroon ng buhay. Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Abraham, ano ang gagawin mo? Sinunod o nakahanap ng dahilan? Well, ang totoo, ang huli ang magiging pinakamadaling opsyon para sa marami. Ngunit hindi pinili ni Abraham ang mas madaling opsyon. Pinili niya ang opsyon na nakalulugod sa Diyos, kahit na hindi siya nakalulugod. Ngunit pinahintulutan ba siya ng Diyos na ihain si Isaac? Siyempre hindi. Hindi kailanman nais ng Diyos na isakripisyo ni Abraham ang kanyang anak. Ginamit lamang niya iyon bilang isang paraan upang subukan ang pananampalataya ni Abraham sa kanya. Sa ilang pagkakataon, nalampasan ni Abraham ang mga pagsubok na dinala ng Diyos sa kanya. Kaya naman kilala siya ngayon bilang ama ng pananampalataya. Maaari ka ring matulad kay Abraham kung kaya mo ang mga pagsubok at lalabas na malakas. Pangalawa, para mapino ang iyong karakter. Sinusubukan ka rin ng Diyos para dalisayin ang iyong pagkatao at hubugin ka sa taong nilikha ka niya. Sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, natututo ka ng pasensya, pagpapakumbaba, at pakikiramay sa mahihirap na sitwasyong ito. Ang mga karanasang ito ay humuhubog sa iyo sa imahe ni Kristo at tinutulungan kang lumago sa kapanahunan at karunungan. Bilang isang mananampalataya, ang ideya ng pagsubok ng Diyos sa iyo ay maaaring parehong nakakatakot at nakakaaliw. Baka gusto mo pang tanungin ang iyong pananampalataya at mag-isip kung sapat ka ba para matiis ang mga pagsubok na iyon. Ngunit kapag sinubukan ka ng Diyos, ipinapakita nito na mahal ka niya at nais niyang baguhin ka sa isang mas magandang bersyon ng iyong sarili. Tandaan na ang ginto at brilyante ay nabuo sa ilalim ng matinding presyon at init. Dumadaan sila sa apoy upang ilabas ang kalidad sa kanila. Nagsisimula ang brilyante bilang isang piraso ng karbon, ngunit sa paglipas ng panahon, habang nabubuo ang presyon, ito ay nagiging maganda at kumikinang na brilyante. Ang ginto naman ay dumadaan sa matinding apoy bago ito maging malakas at mahalaga. Ang nagpapadalisay na apoy na ito sa anyo ng mga pagsubok ay sumusunog sa mga dumi at nakakagambala sa iyong buhay upang makapag-focus ka sa kung ano ang mahalaga. Numero 3, upang turuan ka ng pagtitiyaga para sa paglago at pagbabago. Isa sa mga pinakamagandang aspeto ng iyong panahon ng pagsubok ay ang paglago at pagbabagong nagmumula rito.
Nakikita mo, ang pagtitiyaga ay isang mahalagang bahagi ng espiritual na paglago. Kapag nahaharap ka sa mga paghihirap at hamon, ngunit pinili mong magpatuloy sa kabila ng kakulangan sa ginhawa, ito ay nagtuturo sa iyo ng pagtitiis. Ito ay tulad ng mga fibers ng kalamnan sa iyong katawan, napupunit ang mga ito habang nag-ehersisyo, ngunit habang gumagaling ang mga ito, lumalakas sila at mas may kakayahang humawak ng timbang at resistensya. Ngunit ito ay posible lamang kung matagumpay mong malalampasan ang mga pagsubok na ito. Sinasabi sa Santiago 1:2-4, mga kapatid, isaalang-alang ninyo na isang tunay na kagalakan sa tuwing kayo'y napapaharap sa iba't ibang uri ng pagsubok, sapagkat alam ninyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga. At kumpleto, walang kulang. Sa mga panahong ito natututo kang magtiwala ng higit sa Diyos, umasa sa Kanyang lakas, at isuko ang iyong kalooban sa Kanya. Sa huli, lalabas ka sa panahon ng pagsubok na mas malakas, mas matalino, at mas malalim na konektado sa Diyos. Ang pagtitiyaga ay isang mahalagang katangian na nagbibigay daan sa iyo na magpatuloy sa harap ng kahirapan at huwag sumuko sa mga pangako ng Diyos. Ito ay napupunta sa isang mahabang paraan upang bumuo at baguhin ang iyong buhay bilang paghahanda para sa mga bagay sa hinaharap. Kaya, kung dumaranas ka ng panahon ng pagsubok, lakasan mo ang loob at tandaan na ginagamit ito ng Diyos para sa isang layunin. Ang pagsubok ng Diyos ay hindi para sirain ka, kundi para mas maging matatag ka, mas matalino, at higit na katulad ni Kristo. Ngunit paano ka tutugon kapag nahaharap ka sa pagsubok mula sa Diyos? Nagiging bitter ka ba at naiinis, o nagtitiwala ka ba sa plano ng Diyos at nananalig sa Kanyang lakas? Ang isa sa mga pinakamahusay na paraan upang tumugon ay ang paglapit sa Diyos. Kung paanong ang iyong anak ay tumatakbo sa iyo bilang kanilang magulang kapag sila ay natatakot o nasasaktan, maaari ka ring bumaling sa Diyos para sa kaaliwan at lakas sa panahon ng mahihirap na panahon. Ngunit paano mo ito magagawa? Una, sa pamamagitan ng panalangin. Ang panalangin ay isang makapangyarihang kasangkapan na nag-ugnay sa iyo sa Diyos at nagbibigay daan sa iyo na kumuha ng lakas at ginhawa mula sa Kanya sa mga mahihirap na panahon. Ito rin ay nagpapahintulot sa iyo na ibuhos ang iyong puso sa Kanya. Nagagawa mong sabihin sa Kanya ang iyong mga takot at alalahanin at humingi ng Kanyang patnubay at direksyon. Habang gumugugol ka ng oras sa pagdarasal, nagiging mas payapa ka.
Magsisimula kang madama ang kanyang presensya sa paligid mo. Sinabi niya na hindi mo dapat hayaang kainin ka ng takot dahil siya ang iyong Diyos. Siya ang iyong laging nalalapit na tulong sa oras ng pangangailangan, at kapag tumawag ka sa Kanya, tutulungan ka niya na malampasan ang iyong mga hamon. Ikalawa, matutong laging mag-aral ng salita ng Diyos. Ang Biblia ay naglalaman ng maraming kasulatan na naglalaman ng mga pangako, pampatibay loob, at karunungan ng Diyos. Ang mga salitang ito ay maaaring magbigay ng ginhawa at lakas sa mga oras ng pagsubok. Ngunit hangga't hindi mo pag-aralan at pagnilayan ang salitang ito, wala itong epekto sa iyong buhay. Kaya mag-aral ng Biblia, kumapit sa salita ng Diyos, at magsalita sa iyong sitwasyon. Habang ginagawa mo ang lahat ng ito, tiyaking isinusuko mo ang iyong kalooban at mga hangarin sa Kanya, at hayaan din siya na gumawa sa loob at para sa iyo sa panahong ito ng pagsubok. Sinasabi ng Roma 8 oras 18 minuto, itinuring ko na ang ating kasalukuyang pagdurusa ay hindi katumbas ng halaga na ihambing sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Bakit hindi mo panghawakan ang mga salitang ito at panoorin na binabago ng Diyos ang iyong buhay? Gaano man kahirap at pangit ang mga sitwasyon sa paligid mo, dapat kang kumapit sa Diyos, maghintay sa Kanya, at babaguhin niya ang iyong lakas. Ang Kanyang pangalan ay isang matibay na muog, ang kailangan mo lang gawin ay matakasan ito, at magiging ligtas ka. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, ang lumikha ng langit at lupa, nagpapasalamat ako sa iyong pagiging Diyos. Salamat sa pagbilang sa akin bilang karapat-dapat na mapabilang sa mga nabubuhay ngayon. Salamat sa iyong biyaya, probisyon, at proteksyon. Salamat sa magandang pagkakataong ito para matuto sa ilalim ng iyong mga paa. Itinataas ko ang iyong pangalan sa lahat ng iba pang pangalan. Mahabaging Diyos, maawa ka sa akin sa bawat kasalanan na nagawa ko sa aking mga iniisip at kilos. Patawarin mo ako sa mga bagay na hindi ko nagawa. Dalangin ko ang biyayang laging malampasan ang bawat pagsubok at pagsubok na dumarating sa akin. Alam kong nilinis at tinanggap mo na ako. Salamat, mapagmahal na Ama. Dumating ako sa iyong harapan ngayon na may mabigat na puso. Aaminin ko, nalulula ako sa mga pagsubok at pagsubok na aking kinakaharap. Alam kong ikaw ay isang Diyos na sumusubok sa kanyang mga anak, dinadalisay sila tulad ng ginto sa apoy. Mangyaring tulungan akong makilala ang mga senyales na sinusubukan mo ako.
Bigyan mo ako ng lakas at pananampalataya na magtiwala sa iyong mga plano at sumuko sa iyong kalooban. Panginoon, kapag nahaharap ako sa mga mapanghamong sitwasyon, ipaalala sa akin na kasama mo ako sa unos. Tulungan akong makita ang mga paghihirap na ito bilang mga pagkakataon para sa paglago at pag-unlad. Kapag nasiraan ako ng loob, mangyaring ipaalala sa akin na ikaw ay isang Diyos na hindi kailanman iniiwan o pinababayaan ang kanyang mga anak. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na magtiyaga, alam mong ginagawa mo ang lahat para sa aking ikabubuti. Kapag nahaharap ako sa pagdududa at kawalan ng katiyakan, mangyaring ipaalala sa akin ang iyong mga pangako tungkol sa aking buhay. Tulungan mo akong kumapit sa iyong salita, batid na ikaw ang aking bato at kaligtasan. Matuwid na Diyos, mangyaring bigyan ako ng karunungan upang makita ang landas na itinakda mo sa harap ko, kahit na tila hindi malinaw. Kapag nakaramdam ako ng pagsubok na lampas sa aking mga limitasyon, ipaalala sa akin na ang iyong biyaya ay laging sapat. Punuin mo sana ang aking puso ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Panginoon, sa mga oras ng pagsubok, tulungan mo akong mapalapit sa iyo. Huwag akong mapagod o mawala ng loob, sa halip ay hayaan mo akong magpatuloy upang makilala ka sa mas malalim na antas. Higit sa lahat, mangyaring tulungan akong matiis ang aking panahon ng mga pagsubok ng may pasensya at tiyaga. Nakatitiyak ako sa iyong presensya sa aking buhay sa panahong ito at sa susunod. Nagpapasalamat ako sa iyo, mapagmahal na Ama, dahil alam kong narinig at sinagot mo ako. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung naapektuhan ng video na ito ang iyong buhay, mabuting pindutin ang like button, mag-drop ng komento, at mag-subscribe sa channel na ito. See you sa susunod.